Handmade, gawa sa pinakamagandang material at inabot pa ng tatlong buwan ang pagbuo. Ganyan po ka-espesyal ang regalong inihanda para sa mga misis ng mga dadalong APEC leader. At alamin kung ano yan sa pagtutok ni Kara David.
Kain na.
Bahagi na ng kulturang Pilipino ang magbigay ng pasalubong o regalo sa ating mga bisita. Paraan ng ating pasasalamat sa pagbisita nila sa ating tahanan. Kaya ngayong APEC Leaders Meeting, may munting handog din tayo sa mga asawa ng APEC Leaders na dadalo. Mga tasa at platito na Pinoy na Pinoy ang disenyo. Likha ito ng premyadong furniture designer na si Ito Kish. Marami ng dinisenyong bahay at kagamitan si Kish at halos lahat ng kanyang obra di nawawala ang tatak Pilipino. Bukid ang tema ng souvenir tea set na ibibigay sa APEC. Kaya ang tasa may maliit na bahay kubo at kalabaw naman sa platito.
Uh, it's made of fine bone china. Uh, it's very, very light. The durability of it is very good compared to just bone china or porcelain. Uh, fine bone china is the highest quality of, of the material that you can use for dinnerware collection. Eh.
Di gaya ng mga karaniwang tasa na gawa ng makina, ang mga tasang ito one hundred percent handmade. Kaya naman umabot ng tatlong buwan bago ito natapos.
The Philippines is basically a handicraft country, you know, and uh, what differentiates us from the rest of the world is a lot of our products are actually by hand, which is very special.
Sa World Trade Center naman, bumida ang nagagandahang furniture na gawang Pilipino. Agaw pansin naman ang dalawang high-tech APEC Jeep na ito na pinagawa ng Department of Tourism. Ang lahat ng ito ginawa at binuhusan ng puso at talento. At ito raw sana ang maalala ng APEC leaders sa ating mga Pilipino. Kara David, Nakatutok, twenty-four Oras.